Magkano ang sahod ng civil engineer sa Pilipinas at sa ibang bansa bilang OFW? Ngayong araw, alamin natin kung gaano kalaki ang sahod ng isang civil engineer sa Pilipinas at bilang OFW abroad. May mga lugar sa Pinas na kung saan ang sweldo ay nasa 24,000 pesos kada buwan. Pero kapag nag-OFW ka ay pwedeng maging times 15 depende sa lugar kung saan ka makakapag-apply. For example, sa Switzerland, pwedeng umabot ang sahod ng isang civil engineer hanggang 360,000 pesos o mas malaki pa. Really? Naku po, kung ganyang kalaki ang sahod ko, syempre, ire-remit ko kay Mrs. Guys, comment nyo sa baba kung anong unang-unang bibilhin nyo kung ganito kalaki ang sahod ninyo. Disclaimer lang din po, this is based on some research at sa sariling point of view ko lamang. Pag-usapan natin ang sahod ng isang civil engineer sa Pearl of the Orient Seas o ang bansa nating Pilipinas. Ayon sa data mula sa Indeed.com, ang average monthly salary ng isang civil engineer dito sa Pilipinas ay nasa 24,635. Siyempre, iba-iba ang figures depende sa lokasyon, sa experience, at sa company. For example, sa Taguig, umaabot ng 32,154 ang sahod dito. Habang sa Maynila naman ay nasa 27,514. Yung mga fresh graduates naman ay nagsisimula sa 16,000 pesos kada buwan. Share ko lang din, ako dati nagtrabaho ako as JO or job order sa munisipyo namin as an engineering staff at ang sahod ko lang dun dati ay 333 pesos kada araw. So ngayon ay meron na kayong idea kung magkano ang sahod ng isang civil engineer sa Pilipinas. Lagyan natin ng ranges para naman mas informed kayo sa sahod naming mga engineers sa Pilipinas. Ang isang entry level na engineer ay karaniwang nagsisimula sa 16,000 pesos hanggang sa 24,000 pesos kada buwan. Sila yung may 1 to 4 years of experience na sa construction industry. Approximately nasa 20 to 24 years old ang mga to. Ito yung mga panahon na baka dala-dalawa yung girlfriend ng mga engineer na to, tapos lahat ng sahod nila ay sakto lang pangbuhay sa sarili nila at pang-date. At sa mid-level naman na may experience of 5 to 10 years, ay probably umaabot na sila ng 30,000 to 50,000 pesos. Nasa 25 to 30 years old na tong mga to. Well, sa 2025, possible na to kasi yung mga kakilala kong mga engineers dati, sa ganitong edad may mga sumasahod na ng 40,000 pesos. Medyo malabo lang kung sa government ka nagtratrabaho. Kadalasan sa private companies to nagiging possible. Well, sa ganitong sahod, meron ka nang natatabi. And probably, may asawa ka na nito. O, yung mga lampas sa 30 years old na wala pang asawa dyan, mag-asawa na kayo, oy. Yung mga senior level naman na may higit sa 10 years ng experience ay nasa 60,000 pataas na ang sahod nila. Mataas na ito pero mahirap makuha, lalong-lalo na kung nasa government ka. Most probably nasa 40 years old na pataas ang edad mo nito bago mo siya ma-achieve. Pero if you are in a private company, may higher possibility na makukuha mo ito at an earlier age. Siguro sa panahon na to may mga anak ka na and I would assume na meron ka pa ring natatabi. Pero konti-konti lang. Yung mga parents dyan, paki-comment sa baba kung mga magkano ang natatabi nyo kung meron. Ngayon, tignan naman natin ang mga opportunities bilang OFW as an civil engineer. Siguro 60% ng mga civil engineers natin sa Pilipinas ay may planong mag-abroad. Comment nyo sa baba guys kung agree kayo dito. Alam nyo ba na ang Pilipinas ay nagpro-produce ng almost 8,800 civil engineers yearly from 2017 to 2022 at still increasing up to this year, 2025. Padagdag ng padagdag sa susunod pang mga taon. Kaya siguro di na tumaas ang sahod nating mga engineers sa Pilipinas. And I believe that this is the reason why most of our engineers choose to work abroad. Guys, comment down below kung bakit ka nag-abroad or nag-decide as an OFW. Sa Saudi Arabia, umaabot ng 1.2 million per year or roughly 100,000 pesos per month ang sahod ng engineers. At sa UAE naman, umaabot ng 1.4 million per year or 116,000 pesos monthly. Maraming mega infrastructure projects sa mga bansang ito at continuous ang development nila, kaya mataas ang demand sa mga civil engineers. Sa Qatar naman ay umaabot ng 1.5 million pesos per year or 125,000 pesos per month. Personally, I would suggest na kung bata ka pa or entry-level engineer ka pa lang and you have decided to work abroad, choose one of these countries to start your career kasi stricto sila sa lahat ng bagay, especially for the safety construction. Marami ka ditong matututunan and it will also boost your knowledge, judgment, at iba pang kailangan mo para maging isang magaling na civil engineer. Sa Canada naman, nasa 3 million pesos per year ang pwede mong kitain or roughly 250,000 pesos per month. Mataas po ang sahuran sa bansang to, pero the cost of living is way more expensive kaysa ibang bansa. Marami ding kaltas ang sahod dito kagaya ng taxes, health insurance, life insurance at iba pa. Guys, kung nasa Canada ka, paki-comment naman sa baba kung magkano yung nasasahod ninyo as a civil engineer sa bansang yan. Sa Australia naman ay umaabot ng 3.1 million pesos per year or 258,000 pesos per month ang pwede mong kitain. Pero kagaya ng Canada ay sobrang taas din ang cost of living dito sa bansang to. For example, yung titirhan mo pa lang or apartment mo will cost you at an average of 400 Australian dollars per week or around 14,500 pesos kada linggo. Apartment pa lang yon. Sa mga kababayan natin from Australia, pako-comment naman kung magkano yung cost of living nyo weekly. At ang bansang may pinakamalaki ang sahod for civil engineers ay ang Switzerland. Umaabot ng 4.3 million pesos ang pwede mong sahurin dito every year or 358,000 pesos per month. Ganun pa rin, mahal ang cost of living, but I think tama lamang. Tama lang yung ratio nito sa sahod mo kasi malaki-laki din ang sahod dito and I would assume na kayang-kaya mong magbayad ng expenses mo dito. Sa mga bansang to, ang entry-level OFW na civil engineers ay maaring magsimula sa halos 1.2 million pesos hanggang 1.4 million pesos per year. Habang ang may mga malawak na experience at specialization ay pwedeng umakyat hanggang sa 4.3 million pesos per year. Bukod sa sweldo, kasama rin dito ang mga benefits, exposure sa advanced technologies, global networking opportunities, at konting angas pagbalik mo ng Pilipinas. Maraming maraming salamat po.